Magandang araw po sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos. Sa ating pong mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos ay dito sa unang araw ng unang linggo ng panahon ng 40 araw ng paghahanda para sa Pasko ng Pagkabuhay o Kwaresma ay minsan pang sinabi sa atin ni San Marcos kung paano ang ating Panginoong Hesus ay pinapunta ng Espiritu sa ilang, no? At doon ay sinubok o tinukso siya ni Satanas. No? Alam natin na sa mabuting balita o sa Biblia, pag sinabing ilang, ito ay isang hindi lamang lugar na kung saan ay halos walang makikita, kundi halimbawa ay sa buhangin, kundi ito ay isang pook na talagang ang sarili ay nakikipagpuno sa sarili. No? Ang ibig sabihin, ito ay isang bagay na masasabi natin pagsubok sa paglago ng tao. No? At itong panahon ng Kwaresma ay sana hindi lamang natin nakikita doon sa nakikitang krus na mula sa abo na ipinahid sa atin noong Miyerkules ng Abo, kundi ito sana ay makita natin bilang pagsisikap na tingnan ang ating sarili. No? A hard look, no? Yung masinsinan talaga. Yung hindi yung mababaw na, okay, I'm good, no? Kundi isang bagay na magbubunsod sa atin sa higit na pakikipagniig sa ating Panginoong Diyos. No? At alam natin na <clears throat> maraming mga maiilap na hayop, no? Doon sa ilang, sabi sa atin sa mabuting balita, kumbaga marami ding mga, siguro mga pagsubok, no? Mga distraction, mga bagay na siguro ay magpapalihis sa ating gunita, sa ating diwa, sa ating ulirat, sa ating kamalayan, upang huwag na lang nating usisain ang ating sarili, huwag na lang nating pakinggan ang ating sarili, huwag na rin lang nating pakinggan ang Diyos. No? Lalo na ngayon, napakaraming mga distraction. Marami dyan ay sa anyo ng mga gadgets, no, kung saan-saan tayo nagpupunta, sa ang mga websites, no, sa halip na magkaroon ng panahon upang magdasal, no, itabi muna ang gadget, no. Maliban siguro kung nagbabasa ng Biblia gamit ang gadget, no? Pero ang ibig sabihin, Kamusta na yung ating Kwaresma? Na sana hindi lamang ito yung parang manakanakang paggawa. Halimbawa, ay ito, Miyerkules ng Abo, ay Biyernes hindi kakain ng karne, ay Biyernes Santo at saka Miyerkules ng Abo, fasting. Hindi lang yon, kundi napakaraming pagkakataon na binibigay sa atin upang tayo ay mag-isa. Ngunit sa ating pag-isa, alam natin hindi tayo talaga nag-iisa. Naririyan ng Diyos at kalimitan tahimik hanggang sa tayo magkaroon ng panahon upang makinig sa Kanya. At doon, magpapakinigan tayo sa katahimikan. Sa katahimikan na kung saan tayo ay inaanyayahan ng panahong ito upang lalong makilala natin ang ating sarili sa ating pagbabalik sa ating Panginoon. Pagpalain tayo ng Diyos.